Magandang araw sa inyo, mga kapatid. So ngayong araw na to ay pupunta kami sa may Winter Wonderland sa may Hyde Park, London, kung saan ay kada taon ay nagpupunta kami dito ng aking pamilya para i-celebrate ang Christmas Eve. Tuwing December 24 po ng gabi, nagpupunta kami dito kada taon. Eh, ito na yung siguro pang 8 taon namin na pumunta dito kasi nga syempre si Tayshan, si Sofia ay talagang malaki na. At naalala ko dati nung bata pa ako sa Pilipinas, lagi din ako dinadala ng aking mga magulang pag papalapit na yung Pasko doon sa may Araneta Center, yung carnival doon. Naalala ko pa yun, lagi kaming dinadala doon ni Mama at si Papa. Kaya sabi ko, dadalhin ko rin dito yung pagkakataon na gawin ko rin sa aking mga anak na ipapasyal sila dito sa Winter Wonderland kapag papalapit na yung Pasko. Ang pinaka-importante rin naman dito, mga kapatid, ay yung mga bata na mag-enjoy sila at maramdaman nila yung araw ng Pasko. Siyempre, yun naman ang pinaka-importante. Itong mga bata ay talagang napaka-inosente pa yung pag-iisip nila. Talagang napaka ano lang nila, eh, napaka-easy lang nila. Basta ipasyal lang sila dito at mag-enjoy sila, yun ang pinaka-importante. Kaya nga pala, mga kapatid, kaya naisipan namin pumunta dito ng December 24 kasi hindi masyado matao. Usually kapag papalapit na yung Pasko, talagang matao rito, ang haba ng pila. Minsan inaabot ang 3 hanggang 4 na oras ang pila dito, mga kapatid. Pero pag December 24 kasi syempre yung mga tao, dahil yung iba ayaw nang lumabas, gusto na lang nila salubungin yung araw ng Pasko sa kanilang bahay, kaya hindi na sila lumalabas, kaya konti na lang yung tao dito. So ayan yung aking anak ko, talagang enjoy na enjoy dito sa Winter Wonderland. Talagang ito naman talaga ang pinaka-purpose nito na mag-enjoy nga yung mga bata dito. Medyo pricey yung mga pagkain dito, mga kapatid, ah. Kaya nung pumunta kami dito, sabi ko sa misis ko at sa mga bata, kumain na tayo ng kumain, damihan na ninyo yung pagkain. So pumunta kami sa isang restaurant, Filipino restaurant, sa may Spriggs, Vietnamese restaurant sa may London, sa may Shepherd's Bush po. Doon kami kumain. Dinamihan na namin yung rice eh. Kasi syempre, mahal yung pagkain dito sa Winter Wonderland. So yung gagastusin namin sa pagkain dito, so sabi ko gastusin na lang natin sa mga rides ng mga bata para mag-enjoy sila lalo, mga kapatid. Eto, naglalakad-lakad kami sa loob. Sabi ko nga, konti lang yung tao ngayon dito kumpara dati kapag magpupunta ka dito bago magpasko kasi nga December 24 ito. So napakaganda rito, mga kapatid, oh. Kitang-kita mo talaga na ramdam na ramdam mo yung Kapaskuhan dito sa London, mga kapatid. Makukulay na mga ilaw, mga palaro nila, mga roller coaster, mga rides na talagang nag-enjoy yung mga bata dito, mga kapatid. Nagbayad nga pala kami dito, mga kapatid, ng entrance fee. Hindi ko na matandaan yung bayad sa entrance fee dito kasi si Mami lahat yung bahala dyan. Ako lang talaga yung nagbigay ng pera sa kanya para magbayad dyan. At syempre yung mga rides medyo pricey pero okay lang. Umabot kami ng almost £100 sa mga rides ng mga bata. At syempre, okay lang naman yung kikitain pa rin naman yung mga kapatid kasi nga pinaka-importante dyan, mga kapatid, eh, yung mga bata.
Yung mga inosenteng pag-iisip pa nila na talagang nag enjoy pa. Pero pag lumaki na yan, eh talagang may sarili na yung plano sa buhay. Kaya i-enjoy pa namin ni Mami, nakasama pa namin yung mga bata kasi pag lumaki na yung mga yan, may sarili-sarili ng lakad yan. Very common dito sa UK, mga kapatid, kapag 17, 18 years old, ayaw na sumama ng mga bata kasi syempre may sarili ng lakad yan. So ayan, ini-enjoy namin na kasama pa sila. Syempre, yun naman pinaka-importante na bonding namin ng aming pamilya. Ang ano lang dito, mga kapatid, yung mga anak ko, pati si Mami, talagang super ano sila pagdating sa mga extreme na roller coaster, yung mga matataas na heights na mga ganyan. Medyo ako takot na takot ako sa mga ganyan, mga kapatid eh. Pero yung mga anak ko talagang go na go lang sila, mga kapatid. Ayun no, sila Sophia, sila Tayshan, talagang walang takot eh na mag-try na mag-try ng mga rides dito sa UK. Pero ako, sobrang takot na takot ako, mga kapatid, kasi ewan ko ba, <laughs> hindi na nakasanayan ng aking katawan yung mga roller coaster na yan. Wala naman kasi tayo ng roller roller coaster dati dyan sa Pilipinas. Ang alam ko lang yung mga peryahan, yung caterpillar, yun lang. Pero pag makikita mo yan, no, ay nako, grabe. Parang bumabaliktad yung sikmura ko dito sa nakikita ko. Tinatry ng aking pamilya yan, pero syempre limited lang yung height. Si Mami saka si Taysha, ayan, sinubukan nila yung roller coaster. Pero ako saka Sophia, bawal pa. Lalo na ako. <laughs> Talagang babaliktad yung sikmura ko dyan, mga kapatid eh. So yan, malapit na mag alas 10 dyan ng gabi. Pumasok kami dito alas 6 ng gabi, mag alas 10 na yan. At nagkakayaan na na umuwi yung mga bata kasi syempre napapagod na sila at nasakyan na nila yung mga rides na gusto nilang sakyan. At syempre, humirit pa sila Tayshan at Sophia na gusto nilang subukan yung bump car at syempre yung carousel na very famous dito sa UK, mga kapatid. Kita nyo naman yung mga kapatid, oh, yung roller coaster na bumabaliktad. Ayun, oh, parang kang tinatapon sa ere na ihahagis ka pababa. Hindi ko kaya yung mga ganyang klaseng rides, mga kapatid. Ayun, oh, tignan nyo yan, oh. Parang buwis buhay, mga kapatid eh. Pero syempre, allow naman yan dito, lalong-lalo na yung mga adults. At syempre, from 14 years old and above, ay pwedeng-pwede na. So, ayan, tuloy-tuloy pa rin kami namamasyal dito at nagkakayaan na rin kami na umuwi dyan kasi napapagod na rin si Mami, napapagod na rin yung mga bata at bibiyahe pa kami pauwi sa aming lugar. Medyo medyo malayo pa naman, aabutin kami ng 2 oras. At syempre, pag uwi namin sa bahay, mga kapatid, ay bubuksan na ng mga bata yung regalo nila na bigay namin ng misis ko sa kanila. Kapag kayo napunta dito sa London tuwing buwan ng December, daanan ninyo itong Winter Wonderland, mga kapatid. Very famous siya dito kasi nga dito mararamdaman mo talaga yung presensya ng Pasko. Dito makukulay at syempre, ayan yung mga bata na nag enjoy dito, mga kapatid. Yan naman ang pinaka-importante sa lahat, yung mag-enjoy sila. At ayan, nagkahiyaan pa mag-hot chocolate yung mga bata. At syempre, ayan si Mami, wala man lang kami napanalunan. <laughs> <laughs> Wala kami napanalunan dyan, sayang. Sayang yung 15 pounds. Pero okay lang. Sabi ko nga eh, sa mga bata para mag-enjoy. So, ito na yung pinaka-last na gagawin ng mga bata. At uuwi na kami kasi medyo malayo pa. 2 oras pa yung babiyahin namin pag-uwi. Siguro darating na kami sa bahay mga alas 12 o 12:30 na ng gabi. So ayan, pasyalan ninyo itong Winter Wonderland, mga kapatid. Talagang hindi kayo magsisisi. Pang pamilya siya. Talagang mag-e-enjoy ang inyong pamilya at lalong-lalo na yung mga anak ninyo, lalo na sa paparating na Kapaskuhan. Salamat po!